Hello guys, so good afternoon. This is the part two of EPSON L five six five. Ito na yung kanyang copier. Yan, so binaklas ko na yung A D F niya, so binilad ko na sa araw. So ito, kung maninotice natin, ayan, basang-basa pa siya sa loob. So same process, medyo malaki lang siya. Kasi long size ang ano nito. Yan. Same process, tanggalin natin yung tornilyo. So ito, meron siyang apat na tornilyo. <clears throat> Aha, anim, anim palang tornilyo ang nandito. So, magti three P M na. Kailangan mabilad natin to lahat sa araw para hindi masayang yung oras natin. Then mamayang gabi, yun, balik tayo, restart tayo mamaya. So, ganun pa din. Ito, iaangat ito. Yan. Pero dapat nakapaganito pa din. Yan, angat. Angat. So, medyo mahirap to compare dun sa thirty-one ten. Ayan. Mm-hmm. Alright. So, that's it. Ito na siya. So, ito. Ayan o. Basang-basa siya. Ayan o. So, ito, hindi siya kagaya nung ano. Ayan. Mawa-, para mawala yung basa niya. Okay. Mm-hmm. Dito, ito na lang yung tanggalin natin. Yung kanyang lens.
Alright. Sige. Then, bilad natin to. Sikat ng araw. So, ganun lang pag-disassemble nun. Then, bibilad ko muna siya sa, sa sikat ng araw. Then, yun. Ay, nako. Dami, ah. Kasabay-sabay na, guys. So, this is the part three. <clears throat> Alright. So, bilad ko lang siya sa araw. Then, proceed tayo sa board. Right, guys. So, continue tayo. So, this is the other parts of Epson L five six five. So, linisin natin. Lacquer thinner. Ayan. Then, bibilad natin siya sa sikat ng araw. Ito, punasan lang natin to. Yung kanyang, yan. So, yun nga, sabi ko nga kanina sa part one natin. So, walang indication na pinower on ni customer yung, anong ito? Itong, anong ito? Itong printer na to. So, yun yung magandang nangyari doon. So, hindi nag-attempt na i-turn on. So, yun yung pinakang the best doon. Yan, linisin lang natin. Yan, tuminis na. Yan, that's it. Alright. Ayan. Then, dito, tanggalin natin to. <clears throat> Alright. Good. Okay naman siya. So, ito. Ito ay sa Wi-Fi. Yan. So, bilad din natin siya. And that's it.
Tagay tayo guys, tagay. Alright, yan. Sige. Linisin na natin to. Yun. Linisin nyo ng lacquer thinner. So, ito yung pinakang the best na panglinis sa board. Basta board, lacquer thinner yung magandang gamitin dyan. Tapos, bibilad natin to sa araw. three P M, habol pa naman. Masyado pang mainit yung araw. Yan. Right? You know. Mm-hmm. Right? Ito, wag na. Bilad na lang natin yan. Dito tayo sa board. Yung nga yung sa thirty-one ten, kasi masyado talaga siyang madumi. So, ang ginawa ko doon, uh, sabon at tubig. So, dito, ito na lang, lacquer thinner na lang tayo. Pero mas lilinis to kung sabon at tubig yung gagawin, uh, gagamitin nyo. Yan. Right? So, that's it. So, abangan nyo yung part three. So, yung part three natin, mag-a-assemble na tayo niyan. Alright. So, thank you so much guys. Abangan na lang yung part three.